Guys, welcome sa akin for today's video. For today's video. So ngayon guys, nandito naman tayo ngayon sa bundok. Kila mang ano, ay, kila, kila, kila Mami Rose. Nandito kami ngayon guys. So kukuha kasi kami guys ng dohat. So nakita nyo guys, sa likod ko, puro puno. Kasi maghahanap kami ng duhat at kukuha kami ng duhat at tapos imumukbang namin. So ayan guys, samahan niyo ako guys sa aking video for today. Marilyn's Vlogs. Marilyn Vlogs. So ayan. Subscribes and join the membership. So habang naglakad, naglalakad kami guys ay kumukulog. Galit yung langit. So ayan guys, ang tahimik dito. So my hair. So malayo-layo pa guys ang ating lalakbayin papunta dun sa duhat. So ayan, watch, watching, watching, watching for my video. Update ko kayo mamaya guys. Ayan guys, ang duhat. So ayan, nanunungkit, sinusungkit yung duhat. Hindi naman natatanggal. Ang dami, di ba? Ayan guys. Duhat.
Hindi kinaya ng powers namin.